Ikaw, nakarinig ka na ba sa mga ibang kumakandidato na party list? Nakarinig ka na ba ng ganyang klaseng ano, plataforma?
Wala pa nga po eh. Wala pa po eh. Di ba?
Natutulungan talaga lahat ng mga kapwa nating kagulong.
Alam niyo naman kasi sir, malapit na yung election sir eh.
Mm-hmm.
Kasi meron akong ano sir eh, meron sana akong i-open sa iyo sir eh.
Sige.
Kasi yung yung Angkasangga Partylist sir, maganda ba yun?
Ay, naririnig ko na yun, hindi lang siya naririnig.
Ah,
Talagang na po, maingay na maingay, matulog na matulog ang kas, gayang angkas, Angkasangga.
opo, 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 opo.
Angkasangga, di ba? one oh seven, party list. Puro,
Nakikita ko po yung mga ano, yung mga advokasya ni ano ni Mister Angkas sa ano sa social media.
mm-hmm, no. Mm.
Maganda naman po siya pero parang undecided pa rin ako kung talagang kung sino po yung iboboto ko na party list.
Bakit naman? Alam ba kung ano yung mga kakaiba sa Angkasangga, sa one oh seven Angkasangga?
Opo. Ano po yun, sir? Opo.
Mga, ang alam ko, ipaglalaban yung mga benepisyo na pwede maging benepisyo ng mga kapwa rider natin.
Ah, ganun po ba?
Oo, Move It, Angkas, di ba? Lalamove.
Lahat ng platform po?
Lahat ng platform.
Ay, grabe po. Yun pala.
Yun ang naririnig ko, ha?
Yun din po yung naririnig ko po sa ano, sa social media po.
Yun ang naririnig ko.
Pero maganda lang din talaga siguro subukan, no?
Oo, oo.
Kasi la- lahat naman ng mga party list may pagkakataon na subukan iboto, di ba?
Lahat naman talaga, lahat naman talaga.
Masubukan yung yung pinapangako nilang advokasya, di ba? Para sa mga informal na manggagawa, di ba?
Talaga the best. Tsaka hindi lang yun eh. Ikaw, nakarinig ka na ba sa mga ibang kumakandidato na party list? Nakarinig ka na ba ng ganyang klaseng ano, plataforma?
Wala pa nga po eh. Wala pa po eh. Di ba?
Natutulungan talaga lahat ng mga kapwa nating kagulong. Dati nagtatrabaho ako, no, sa hotel.
Opo. Opo.
Doon, syempre may mga benepisyo. Pero alam mo, sa totoo lang, nung uh, naging uh, courier uh, driver ako, Lalamove, wala eh.
Mm. Opo.
Hindi panghulog, hindi ko maasikaso. Bakit?
Opo.
Kasi mas ibibigay mo yung pera na yun, yung kinita mo sa pamilya mo.
Totoo po yun.
Dalawa na anak ko.
Opo.
Kaya tulad yan, ibibigay mo. Oh. Ngayon, paano pa? Eh, paano pa kikitain mo? Maintenance ng motor, gulong mo, gasolina mo, lahat-lahat ng...
Opo. Oo nga po.
Doon mo na maibibigay talaga sa pamilya mo yung pera. Hindi mo na talaga maasikaso yung uh, sa mga ganyang uh, S S S, Pag-ibig, PhilHealth.
Opo, no.
Di ba?
Pero yun, nakakatuwa nga po yung sinabi ni Mister Angkas na ano, gagawan niya daw po ng paraan yung ano, yung, yung mga benepisyo na para sa ating katulad ng mga informal na manggagawa.
Yun. Yun ang nakakaantig sa puso ng uh, tulad ko bilang isang rider.
Opo.
Tayo, araw-araw tayo nakikipagdigmaan, nakikibaka sa kalsada.
Opo.
Di ba? Hindi din natin alam kung anytime ang paa natin, di ba?
Opo.
Alam mo na, ang isa ay nasa, alam mo na naman kung ano yung sabihin ko.
Opo.
Napakadelikado ng ating uh, posisyon, ng ating trabaho.
Oo nga.
Nasa initan tayo, di ba?
Opo.
Naulan na, naaarawan, at kung ano-ano pa bang napakadelikado yung sinusuong natin sa araw-araw.
Opo. Opo.
O, di ba?
Nga po.
Tapos andyan si Angkasangga, one oh seven Angkasangga, andyan siya.
Ah, opo.
Para pagtuunan tayo, bigyan ng pansin.
Naku, napaka-blessing in disguise po na nakilala po kita ngayon kasi ano po eh, till now po talaga, undecided pa po talaga ako pagdating sa halalan.
Oo.
Kasi syempre po, iniisip ko po kasi yung pang long term.
Yung long term talaga.
Opo.
Oo.
Gusto ko kasi po yung long term kasi ang hirap po talaga mag-voluntary.
Oh.
Kung, kung alam nyo lang po, syempre ginagawa nyo rin po yung pagdi-deliver. Pero syempre, sabi nyo nga po kanina, instead na ibigay natin sa ano, contribution, eh, mas ibigay natin sa pamilya natin.
Pamilya na lang talaga.
Sir, maraming salamat sir sa ano ha.
Oo.
Kasi dahil dyan sir, nabigyan ako ng linaw mga kailangan kong ano gawin pagdating halalan. 'Di ba? Kasi mahirap talaga po sir kapag halimbawa wala tayong long term na mga benepisyo like S S S, Pag-ibig, PhilHealth, et cetera. 'Di ba? Sir, thank you so much sir.
Yeah.
Ha.
Okay, okay, okay.
Sir, anong pangalan niyo po ulit sir?
Kaswabe po.
Ay, thank you so much po. Nice meeting you po sir. Ako nga pala po si ano, Boss J D po. Ayan po, isa po akong angkas biker po.
Okay, Boss J D. Okay.
Mabuhay po tayo mga informal na manggagawa.
one oh seven Angkasangga.
Alright. Salamat po sir. Thank you po.
The best.